Ayun po, good morning po sa atin lahat. Tara po yan sa episode ito. Maaga po tayong pumunta dito sa kay Kuya Tantoy na garden po. Oh, at susunduin po natin sila. Ang aga po pala nila, lagi sila nasa garden na kaagad. Oh. Yeah. Barangay Kamaysa po. Oh, yan. Oh. National Highway na po yan. Ito po ang palatandaan na nasa uh, may garden na sa tao. Oh. Ah, may garden na sa tao. May tao na sa garden. Oh. Ay, naay. Oh. Ibig sabihin po, tatlo na yung tao nandiyan sa garden. No? Isa, dalawa, tatlong tsinilas yung pares eh. Nasaan ka silang lugar? Puntahan po natin. Alas singko daw po yung nandito na yung mga yan eh. Ay, naroon na nga. Oh. <clears throat> Nabawi na rin oh. Ay, naroon yung tatlo.
Kuya!
Ha?
Ginawa ko na rin tatanim natin doon sa atin. Sayang nga rin.
Aray din ah, ikaw bahala.
Oo nga, kaya nga. <laughs>
<laughs> Marami pa naman, marami pa naman doon na ano.
Sayang nung anak ni Ate Bahay, tinapon.
Ha?
Tinapon.
Alin ba?
Yung ginamas kahapon doon sa may sibuyas.
Oh.
Isang iras pa.
Ay, nasaan na?
Tinapon na. Kaya nga sabi ko, ah, hingi ko na ito ko iaakat kay Kuya Jason.
Siya nga, aray din na. Pang-akat na, R P, antay na lang ay ano. Ay, wala bang aakatan yung may-ari nito?
Wala nga. Ibinibigay kay Ate Marisa, ayaw din naman. At wala.
Kinukuha.
Hmm.
Na ay po, ari. Oh. Pinagkaloob na pala eh, ni, hindi na nila itinanim. Ay mataas ngayon ng ano.
Ari pala, pwede pa rin, ano? O pinipili mo lang, ano na pamilya mo na, hindi pa.
Hindi pa, gawa ah.
Yan, mga ganyan lang ang tira. Huwag mo nang kuhanin yung ganyan, ganyan lang ang tira. Oh. Yan yung gagawa nila.
Gawa pa, hindi pa nakunan.
Parang tunaw, ari.
Alin?
Yung iba parang nalusaw din, ano?
Una.
Kagaganda nga na rin naisipan mo, ari. Hmm.
Yung ganito nga na pang-akat na.
Akat na, ayaw na.
Pakawalan pa.
Oo nga. Lawak ng lalagyaan.
Dami-dami lalagyan na eh. Kahit doon sa bilang, ano bilatek, hindi, hindi pa pinto masyado.
Oo, abay, kinsi araw, ari, ano, ari na nga abot na abot nga pala, ari. Parang may naliligaw ho na gano'n, ari.
Wala yun yan eh. Kumbaga lalaki ba o babae ba?
Parang lalaki, ano?
Lalaki o lalaki.
Siya nga, pasimilyahan.
Masasang, masasang ano, lalaki.
Lalaki. Barako, ano kung sa ano, barako.
Mm-hmm. Tuloy yan, yan gulayin.
Ha?
Masarap na gulayin ganyan.
Ay, yan ba nakakain din?
Oo. Sila, sabi ko yun, di, di na ako. Saka na yung nalaang original na mustasa.
Original. Ikay magagarde. Eh, pag ikaw tanto eh.
Hmm.
Maganda kitatama ka ng bahay mo. Oh.
Ba?
<laughs> Bilyon na rin, hindi rin milyon ano. Ari kabunga rin ano.
Billion yan. <laughs> Ang dami diyang ano, dami diyang may mga taga Maynila na hindi may mga may-ari diyan, ang dami magkakasyel din.
Laki ano. Kundo, kundo ba yan?
Indo.
Graceland. Sino nga po may-ari nila? Di share nga ano.
Suliman.
Si Suliman. Don Suliman. Naay po yung lakang bahay oh. <clears throat> Ilang taon na po kaya nabuo yung Graceland na yan?
Oh, tagal nga.
May twenty taon na ba kaya dyan?
Wala pa naman.
Aba. Daan na palinang yan ah, yung gilid na yan ano.
Hmm. Isang karabin yan.
Oo nga. Mabigat na. Oh. Ay.
Ay, di ba?
Oh, biyahe. Aba, pagkadami rin matatamnan na rin.
Apat na yan nga yan.
Biyaya po. Ito pala parang dapog din lasa palayan ano. Pag sobra na inaano nga, tinatapon yung iba.
Oo, natapon na.
Ay, ako hindi nagtatapon na yan. Lawak-lawak ng aking...
Ay pag nasa sumobra, pinapalago mo na sa kama.
Ha? Hindi na. Dito na pinapaano sa...
Ako ganun din ta sa palay ah. Nabubusong. Pag yung pinagdidispatcha ang ano, gawa.
Diyan na pinapa, diyan na pinapalaki sa ano.
Kaya
Pirasan.
Ay doon naman natira ang nila.
Ha?
Doon natira. I-spray lagi.
Kuha tayong laman. <laughs> Ay, ala. <laughs> Pangnilaga. <laughs> Dapat ako si Katantoy ay. Naay po pa pagkarami rin pala matatamnan na rin.
Dami din yan.
Kaya ka na rin dalawang plat.
Yeah.
Apat. Ayan sabi.
Oh. Ari daw po ay hindi na ililipat tanim, ay di tayo ang maglilipat tanim. Yung agap din ninyo ay ano. Mm.
Eh, nasa ako gising, alas singko eh.
<laughs> Ay di ari pala nakahanda na, ay ba't binasag mo agad? Mabubuo yan.
Minsan pa yan, na, na, yung bang nagula na ng malakas, na pilpil lang nga, nabawa, mako ko na uli yan.
Mabubuhay uli ano.
Buhay uli.
Siya nga.
Bukas na, papatanim ako diyan. Sayang yung mga tira eh, pang December eh, dahil pa yun nandun sa may damuhan.
Ah, ari bang tirang ari iyo pa rin?
Oo, may mga tira pa yan, dito sa damuhan na yan.
Oo. Magbibigay pa ba tayo pamarito sa may-ari na rin?
Oh, bahala ka.
Magbibigay ano? Para mas magandang ani.
Eh, Ate Bae, bigyan mo lang kami ng ayos na yun. Ang sabihin naman nun ay, ah, pwede dyan sa akin may susulit eh.
Abog.
<laughs> Yari ka ko, Tantoy. Ah, marami rin kaya Tantoy. Oh. Ay, kanito si boss, kay Ate Bae ba ito? Sa anak?
Gagawasan ng mga anak.
Oo. Ako taka sa sibuyas, pag yung tagmahal, yan, pagkabalam lumaki.
Hmm.
Lagi mo tinitingnan ay, met maya. Siya nga, pag ang halaman lagi mo titingnan, lagi parang hindi nalaki.
Pag naman mura, mga trenta lang, bilis naman.
Ay, anong bilis. Lalo bigla ngayon trenta, bigla nagbitching ko na laas, eh, para lalong bumilis lalo.
Wala, bumili lalo.
<laughs> Mura yan, oh.
Bilis na. Ito, dalhin.
Iisa ba ang sako?
Bilis na yan, ito na yan, ayos na.
Wala na pati.
Pero kasarapan din naman na. May sampung kilo kaya? Wala.
Ano?
Baka meron isang bandil, ano.
Ano ba?
Ay, nasan yung ginamas? Initapon diyan.
Ako na.
Ayun, yun. Baba.
Sayang, ano.
Ay, siya nga pala, ano.
Ay po, oh, yung kung dahon.
Wag. Sayang, tinapon ka.
Yan, patay oh.
Patay nga pala yun, sayang.
Ah, ar, ay, kaninong akat, ari?
Hindi ba na?
Ate bayar eh.
Ay, ba't namatay kaya?
Paano yan nung kuna ng lupa, nung inakatan, yung bang labsak?
Labsak.
Ah.
Buhay naman, nung kaso lang eh, pinapatay.
Eh, palusutin.
Pipili pa po tayo dyan. Hindi na.
Wala na.
Are, sabi ko.
Alin? Ay, ang gabi ba? Ay, ikaw, pag ako babahagian mo ay.
Oo nga. Oh.
Dahil ikaw na ang kumuha.
Sabi kaya bunutin. Inig, bunutin mo nga, are.
Malalaki ba ang laman?
Hindi pinapala.
Wala naman pa, no.
Ay, di ba mo, yung suwi ah.
Wala nga, wala dahil nalulutang.
At tumisting doon tayo ng laman, pero may ganito din ako doon sa bahay, pero baka ito yung iba.
Wala gano'n. Meron. Ang bunga naman gano'n, eh. Ano saan?
Nahan ang laman. Ay, ayos na yan. Tama na yan.
Walang laman yan na.
Oo.
Ay, yung ganito kalaki, wala pa. Dapat ay malalaki.
Wala pala yan.
Ano na yun? Ano bang itatanim mo ba o lulutuin mo?
Pero,
Kahit alin.
ano yun? Ay, pwede, pwede rin laman na rin.
<laughs> Nabibili sa palengke, ano? Magkano ang binti ninyo dati na sa palengke?
Yun ang hindi ko lang alam. Kung magkano yan.
Tama na, tatlong puno lang.
Ano talaga?
I love gabi. Ari, wari malambot-lambot ari, ano?
May ano. Ano naman, kukuha natin.
Ay, ba't ari pulpul ang laman, Kuya Tantoy?
Oh, lutang ay, hindi naman na nakain, lutang lang yan.
Ayan kayo pag tinanim sa tubigan mismo.
Galing na yan.
<laughs>
Opa.
Tama na.
May mustasa na, pinaglagyan ng mustasa.
Oo.
Ang kako mo, pag ano.
six fifty ang isang ano.
Oo.
Ano naman eh.
Dahil na, tata. Tatigisan, dala. Papatatanim po natin. Tanim agad. Parang nga ang titigas ng lupa dito. Malambot ba? Matigas? O di hindi nga magtatabsakan pag matigas. Di matang ganda na rin nagahok ko.
Ah, bago puro ulan nilalabsak din.
Pag puro ano?
Puro ulan, puro araw.
Sa bagay.
Ito na ko. Akin na po ang bagyo.
Naramdaman na.
Naramdaman na.
Wala ka eh. Nay naman ah, ano ba yan? Babasa ako.
Wala pa man din tayong ano. O tayo.
Ay, nakakalimutan ko na naman pati ay.
<laughs> Makakalimutin ka pala, ano?
Talaga. Chinilas na lang ay. <laughs> Lagi tao yapak doon ay. Kaya,
Ano ba yan ba irrigation? Ubang bang. Ano ito? Irrigation ba ito?
yung kung ay nang sa
Ay, culvert ano?
ano ay ng tubig.
Lagi
Baka malaki nga eh.
Lagi ko pamalit na ba?